Magandang araw po sa ating lahat. Dito na naman po tayo, magtatanim na naman tayo ng patatas. Yung walang katapusang patatas. Ito talaga yung paborito namin gawin lagi every September, yung magtanim ng patatas. So meron na kaming patatas, ang tawag dyan is seed potato. Binili namin po yan sa tindahan. Hindi po kami nagpapatubo kasi hindi namin alam. <laughs> Tapos sa nakikita nyo, yung puti na yan is fertilizer yan. Kung ba sa asawa ko na ito, gustong gusto lagyan ng fertilizer yung ano, patatas. Sabi ko sa kanya, okay lang na walang fertilizer. Pero kanya talaga, gusto talaga niya. So, pabayaan. Yan ang kasiyahan. So, nagkakaroon pa ako ng dilema dyan kung ano ang ilalagay ko. Yung sa taas o yung sa gilid. Kasi dalawa yung tubo. Tapos, ang ginagawa ni Dave niyan is ano, pinapatanggal sa akin yung sa gilid. Tapos, yung sa taas lang iiwan. Parang ganon. Para daw yung tubo eh hindi magsanga-sanga. Alam mo yung may tubo sa both gilid. Tapos hindi maganda tingnan ba. So kailangan iisa lang yung tubo. Yun lang yung sa taas. Well, meron naman siyang ano, sense kahit papano. O, diba? Kung sa bagay, expert naman siya pagdating sa may taniman ng patatas kasi ano naman ang alam ko dyan, diba? Eh, alam nyo naman, wala namang patatas sa Pinas, diba? Kamote lang tayo meron. Kamoteng kahoy at saka kamote nga balagan ba? <laughs> Ang tawag naman dito sa kamote is kumara. Ah, diba? Ang galing. Hindi ko alam kung bakit saan nanggaling yung kumara na yan. Palagay ko na sa ano yan, Maori na word. Kasi yung Maori, yan yung mga unang tao dito sa mga New Zealand. Tapos ayan na guys, pagkatapos maglagay ng more lupa sa itaas ng patatas, ayan na yung resulta para maganda yung tubo ng patatas ba kahit papaano. Okay? Sabi niya, yan daw ang tamang pagtanim ng patatas. Oh well, ang sabi ko naman, okay, eh, malay ko dyan, 'di ba? So, ganyan lang po siya. Magantay na lang po kami kung kailan tutubo yung patatas, ganon. Tapos, dilig-dilig na lang, konti-konti lang, huwag masyadong malakas. Kasi hindi rin pwede yung babaha. Oy, may patatas na nakita, oh. Sa last ani namin. Oh, diba? Dadalawa din yan. Pwede na yan, kahit papano. So, hanggang dyan lang guys. Thank you for watching. Thank you so much for following me. Have a good day, everyone. Bye.